Na akong paninda. Ubos na yung paninda ko, kaya ayan. Kasama ko si Nico. Dalawa kami. Hanggang bewang daw yung tubig doon sa labas. Tara, tignan natin guys.
Palengke lang?
Ito muna kami. Bye-bye muna guys.
Asan payong?
Tara guys, uh, punta na tayo ng Hulo. Tignan natin yung tubig guys. Ay ko, sama natin si Nico. Hindi kami nagsama ng bata kasi gawa nga ng malaki rin yung tubig. Imbis may madala kami. Ayan, nawala na yung tubig dito sa amin mga lodi. Kasi lumiit na yung high tide. Ayan, labas tayo.
Sa loob na tayo.
Ah, ayun guys. Daing kalat sa kalsada. Gawa na kanina galing yan doon sa labasan guys yung tubig. Tinangay dito papasok. Ang daing walisin ngayon, oh. Ayun, daing basura. Nagkalat yung mga basura. Gawa nga ng tinangay ng ano ng yan ng ha?
<laughs> Tambayan ng dalawa. <laughs>
Charot. Okay na naman sila, oh. Ano isang araw nag-aano pa sila, oh.
Wala na yun. Magbabaka kayo? Lakad.
Hanggang dito. Okay lang yan. Ngayon lang nakalabas, eh.
Papunta. Lakad.
Pag pauwi na lang kami sasakay. Pag may dalan. Magkano isa?
Bit-bit na eh.
trenta isa? Ah, mura lang pala trenta isa. Pwede na. Ayan, oh. Dahil basura, guys. Yung ibang mga, ano, nabaha, ayun na dito sa, ano, evacuation. Ayan, puro mga naabutan ng bahayan, guys. Mga pinasok yung mga bahay-bahay nila. Ayan, nandiyan dyan sila ngayon. Sa loob. Pati dito, guys. Yung eskwela dito sa amin sa Tanza one at Tanza two. Puno na po lahat kasi naglikasan na yung mga, yung ganlaig ng tubig dito sa Tambak, sa Kalachuchi. Ayan. Sobrang laki ng tubig po ngayon. Ingat pong lahat mga lodi. Ayan. Awa ng Diyos sa amin po, ah, hindi po nagtuloy. Hanggang ano lang siya, sakong. Awa ng Diyos. Hindi niya, hindi rin umulan. Umaraw din, guys. Ayan.
Masyadong mahaba.
Ha? Mamaya na lang ulit mga lodi. Pwede naman.